Sa isang tahimik at liblib na bayan ng San Isidro, matatagpuan ang isang maliit na baryo na kilala sa mga sariwang pagkain at sa kanilang tanyag na manukan. Sa araw, puno ng buhay ang baryo. Ang mga tao'y abala sa pagtatrabaho sa mga taniman, pag-aalaga ng mga manok, at pagbebenta ng mga sariwang inihaw na manok sa mga kanto at mga palengke. Ngunit sa kabila ng likas na kabutihan ng mga tao, mayroong isang madilim na kwento na itinatago sa bayan. Isang kwento na umiikot sa isang sinaunang nilalang na tinatawag na aswang. Ang aswang ay isang nilalang na may kakayahang magbago ng anyo, kadalasang kumikilos sa gabi at matagal nang kinatatakutan sa buong bansa. Hindi ito ang karaniwang aswang na may pangil at pakpak, kundi isang nilalang na maaaring magmukhang tao, minsan isang matandang babae o isang maganda at inosenteng dalaga. Nang magbago ang buwan at sumik ang dilim, dumadating ang mga aswang sa mga bayan at kalungsuran, nagmamasid at naghahanap ng mga tao upang gawing pagkain, kadalasan ay mga sariwang manok o kaya'y buhay ng tao. Isa sa mga kilalang lugar sa San Isidro na pinagmumulan ng mga kwento ng aswang ay ang Manokan, Manukan ni Mang Ramon. Si Mang Ramon, ang may-ari ng manukan, ay isang matabang lalaki na may makapal na bigote at palaging may suot na pulang kamiseta at straw na sombrero. Mabait siya sa lahat, ngunit may isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng mga tao sa baryo. Palagi siyang nakangiti at laging puno ang kanyang manukan, ngunit marami ang nagdududa sa kanyang mga negosyo, lalo na't hindi nauubos ang kanyang mga manok anuman ang panahon. Kadalasan, nagkakaroon ng kakaibang takot ang mga tao tuwing siya ay lumalapit sa kanila, ngunit ang takot na iyon ay kadalasang hindi nila binibigyan ng pansin. Si Clara ay isang batang babae na nagdesisyon na lumipat mula sa lungsod patungo sa baryo ng San Isidro upang makahanap ng katahimikan at pagninilay. Siya ay isang guro sa lungsod na nais magpahinga mula sa mabigat na buhay sa lungsod. Nang makarating siya sa baryo, natuwa siya sa simpleng pamumuhay ng mga tao at sa tahimik na kalikasan ng lugar. Hindi nagtagal, nakilala niya si Mang Ramon at narinig ang mga kwento tungkol sa kanyang manukan. Maraming tao ang nagsasabing masarap ang manok dito at matamis ang lasa, kaya't hindi pwedeng hindi siya magpunta at subukan ito. Bagamat siya'y naririnig na ang mga kwento ng mga matatanda tungkol sa aswang, wala siyang pakialam sa mga ito. Para sa kanya, mga alamat lamang ang mga kwento ng mga nilalang na nakatago sa dilim.
Isang gabi, nang ang buong baryo ay nalulumbay sa katahimikan ng gabi, naglakad si Clara patungo sa manukan ni Mang Ramon upang subukan ang kanilang inihaw na manok. Hindi siya makatanggi dahil amoy na amoy ang bango mula sa maliit na stall. Ang mga tao sa paligid ay tahimik at ang mga ilaw mula sa mga stall ay malabo at nagbablink, kaya't nagbigay ito ng isang nakakakilabot na pakiramdam. Habang papalapit siya sa manukan, napansin niyang kakaunti na lamang ang mga tao sa paligid. Ang ibang mga tao ay tila nagmamadaling umalis. Pagdating ni Clara sa manukan, sinalubong siya ni Mang Ramon ng isang maligaya at malambing na ngiti. "Magandang gabi, Clara. Saan ka papunta?" tanong niya. "Magandang gabi, Mang Ramon. Inamoy ko po ang inyong inihaw na manok at naparito ako upang subukan," sagot ni Clara. Ang kanyang mga mata ay kumikislap dahil sa kagustuhang matikman ang tanyag na manok ng bayan. "Huwag mong palampasin, Clara. Tiyak na magugustuhan mo ito," sabi ni Mang Ramon na may matamis na ngiti. Naglakad si Clara papasok sa maliit na manukan. Bago pa man siya makaupo, napansin niyang may kakaibang amoy na nagmumula sa kulungan ng mga manok. Hindi siya sigurado kung ito'y amoy ng inihaw na manok o amoy ng hayop na matagal nang patay. Ngunit nagpatuloy siya, iniisip na baka siya lang ang nagkakaroon ng mga kalokohang ideya sa mga oras na iyon. Umakyat siya sa isang maliit na kahoy na upuan at tumingin kay Mang Ramon. Ang manok na ipinakita sa kanya ay amoy na amoy ang usok ng uling at may kasamang mga pampalasa na kumakalat sa paligid. Habang siya'y kumakain, naramdaman niyang may mga mata na nakatutok sa kanya mula sa madilim na sulok ng manukan. Hindi niya ito ininda, ngunit ang kanyang pakiramdam ay hindi na normal. Ang mga tao sa paligid ay tahimik, at tanging ang tunog ng kanilang pagkain ang maririnig. Ngunit sa isang sulok ng kanyang isipan, naramdaman ni Clara na may mali. Nang magtangkang tignan ni Clara ang mga tao sa paligid, nakita niyang may mga mata ang mga ito na punong-puno ng takot at ang mga kamay nila'y nanginginig. Ang isang lalaking nasa kanto ay mabilis na tumayo at naglakad palabas, at isang babaeng may itim na buhok na nakasuot ng puting damit ay nagmamadaling tumalikod at lumisan din. Ang takot na naramdaman ni Clara ay nagsimulang kumalat sa kanyang katawan, kaya't iniisip niya kung dapat ba siyang lumabas na rin o magpatuloy pa sa pagkain. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nagpumilit siyang tapusin ang pagkain. Hindi niya alam, habang siya'y abala sa pagkain, ang kanyang mga mata ay napadako sa isang lumang kahoy na kulungan sa likod ng stall.
May isang manok na nakahiga doon. Ngunit hindi ito karaniwang manok. Ang mga mata nito'y nakatingin sa kanya ng hindi gumagalaw. Hindi siya makakilos at bigla niyang naramdaman ang malamig na hangin na pumasok sa manukan. May kakaibang pakiramdam na nag-uumalpas sa paligid. "Mang Ramon, anong nangyari sa manok na iyon?" Tanong ni Clara. Ang kanyang boses ay nanginginig ng kaunti. Tumingin si Mang Ramon sa kulungan at pagkatapos ay mabilis na tumingin kay Clara, ngunit ang ngiti na dati matamis at magaan, ngayon ay peke at malupit. "Wala ka nang dapat alalahanin, Clara. Wala namang masama sa manok na iyan." Sagot niya, ang kanyang boses ay malamig at hindi katulad ng dati. Habang si Clara ay patuloy na nag-iisip, biglang may narinig siyang kaluskos mula sa likod ng manukan. Isang tunog na tila may mga kuko na humahapil sa kahoy. Tumingin siya sa likod, ngunit wala siyang nakitang anuman. Biglang kumulog ang hangin at ang mga ilaw ng manukan ay nag-flicker na nagbigay ng kakilakilabot na anino sa buong paligid. Sa isang kisap mata, ang mga anino sa paligid ay nagsimulang magbago ng itsura at bigla niyang nakita na may isang itim na nilalang na mabilis na dumaan patungo sa kulungan ng manok. Bago pa siya makapagsalita, ang lahat ng ilaw sa manukan ay nawala. Ang dilim ay bumulag sa kanya at sa gitna ng kadiliman, narinig ni Clara ang isang malalim na boses na nagmumula sa likod. "Hindi ka dapat nandito, Clara," boses ni Mang Ramon, ngunit hindi na siya ang dati niyang hitsura. Ang kanyang katawan ay nagbago at ang mga mata nito ay naging dilim, malupit, at walang buhay. Hindi pa man nakakalabas si Clara mula sa pagkabigla, bigla niyang nakita ang aswang ang nilalang na bumangon mula sa dilim. Ang itsura ng aswang ay hindi maipaliwanag ng mga mata ni Clara. Mabilis itong lumapit, ang mga kuko ay nakatingin sa kanya, at ang bibig nito ay umaabot mula sa tainga hanggang sa leeg. "Anong ginagawa mo sa akin?" Sigaw ni Clara, ngunit ang boses niya ay hindi lumabas. Ang aswang ay tumalon at sinunggaban siya, at bago pa siya makapalag, wala na siyang malay. Kinabukasan, nang matagpuan ng mga tao si Clara sa harap ng manukan, ang katawan nito ay napakaputi at walang buhay. Ang manukan ni Mang Ramon ay nagsara at ang kanyang mga manok ay nawala. Walang bakas ng anuman sa kanyang tindahan, ngunit sa mga gabing tahimik at madilim, may mga kwento pa ring nagsasabing naririnig nila ang mga ungol ng isang nilalang mula sa dilim.
At si Mang Ramon, hindi na nakita pa at ang aswang, patuloy na naghihintay sa mga susunod na biktima. Don't forget to like, comment, and subscribe for more creepy content like this. Hit the notification bell so you never miss an update. You won't want to miss our next terrifying story. Got your own creepy experiences? Share them in the comments below. We love hearing your spooky tales. Like, share, and stay scared.